Magandang araw sa inyo mga bossing and welcome to my channel. This is All About Rare and my name is Bert. At sa video ito ngayon ay pag-uusapan natin at tatalakayin ang bagong presyo na ngayon ng hard to find na 25 sentimong barya sa ilalim ng BSP Coin Series. Ayan, magkano na nga ba ang presyo ng mga kolektor sa baryang ito ngayon? Ayan, kung bago ka lang dito at trip mo ang ganitong klase ng video ay huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe at i-ring mo na din ang bell upang lagi kayong updated sa mga bago at susunod pa nating mga video. Ayan, subalit bago tayo magpatuloy mga bossing ay shoutout muna kina Alberto Herrera ng Libtong Meycauayan, Bulacan, kay Ronan Libado ng Pangasinan, gayon din kay G. Luis Bills, kay Bong, kay Manuel Esposo, gayon din kay Maisa Alvarez mula kay Nathaniel Alvarez, kay Lito de la Torre, kay Kisha Nazaret, kay Tres Nicole Amora ng Mindanao, at kay Ariel Velasco and Velasco and Aba Family ng Isulan, Sultan Kudarat. Ayan, mabuhay po kayo at maraming salamat. Ayan mga bossing, ipagpatuloy na po natin ang ating pagtalakay. Ayan, sa video pong ito ay tatalakayin natin ang bagong presyo na ngayon ng hard to find na 25 sentimong barya na may taong 2006. Opo, 2006 sa ilalim ng BSP Coin Series. Ayan, magkano na nga ba ang presyo nito ngayon sa market at sa mga kolektor? Ayan mga bossing, hindi ko na pahabain pa at magpatuloy na po tayo sa pag-alam kung magkano na nga ba ngayon ang presyo ng baryang ito. Ayan, sa ngayon po mga bossing, ang year 2006 na 25 sentimong barya sa ilalim ng BSP Coin Series ay may collector value na 500 hanggang 1,000 pesos ang bawat isa para po ito sa uncirculated at almost uncirculated na kondisyon ng barya. Ayan, uulitin ko po mga bossing, year 2006 po lamang ang hard to find sa 25 sentimong barya sa ilalim ng BSP Coin Series. Ayan, 500 to 1,000 pesos na po ang collector value ng baryang ito ngayon para po sa uncirculated at almost uncirculated na kondisyon. Ayan mga bossing, ang updated value na ngayon ng baryang ito. Sana kahit papaano ay may nakuha kayong impormasyon tungkol sa video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang dito at trip mo ang ganitong klase ng video, ay huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe at i-ring mo na din ang bell upang lagi kayong updated sa mga bago at susunod pa nating mga video. Muli, maraming salamat. Keep safe mga bossing and peace out.